Po, magpiprito po tayo ng isda. Minarinate ko na po yan. Yung isda niyan, may paminta, asin, vetsin na po yan. Ngayon, lalagyan po natin ng itlog. Itlog natin. Ayan po, inano po natin na itlog. Nilagyan po natin itlog yan, piprito natin. So, ayan po, imamarinate po natin muna ito rito sa harina. Yan, kita nyo. Yan, imamarinate ko siya. Sasaw-sauli natin dito sa ating ano. Sawsauli natin siya para ano. Yan, nakikita nyo, lalagyan na ho natin. Yan yung marinate po natin lahat yan dito. Ay, ayan natin sa harina. Minarinate ko na siya sa ano yan. Yan po. Ayan, ayan po siya. Ayan. Kailangan natin maprito siya. Oh, ayan. Binaliktad na po natin. Hindi ko na po sa inyo napakita yung pagbabaliktad ko nito ng ano, isda natin. Ito po yung ginawa ko na isdang fish fillet. Bali, fish fillet yung ginawa ko nun. Tinanggalan ko po ng mga tinik yan, tsaka ano, mga balat. Kaya ginanyan ko lang yan. Yan, ito pa. Natitira. Bali, dalawang pirasong, dalawang hiwa na ano yan, eh, na isda namin. Eh, hinati ko lang uli sa gitna para parang ginawa ko siyang daing na tinanggalan ko ng mga tinik.
Para walang tinik sa pag kinain namin. Yan ang isda na fish fillet. <laughs> Na po yung naluto natin na fish fillet. Ayan. May pa ako ibang sinasalang. Yan na po yung fish fillet natin. Tapos na po yan. Meron na lang ako natitira, isang piraso na fish fillet. Yan po.